May bago na naman kami dito sa nag-iisang sandigan ng iPhone Repair Shop.
Na walang script script.
Kasama ko ang isa sa famous flip topper dito sa atin at, at ang idol ng karamihan, si Sir Jonas.
Yeah. Yeah!
Buti na lang meron pang EMPILIGHT San Mig Light.
Ako nga pala si Jonas ng Fliptop para sa mga tropa natin dyan na hindi nakakilala. Ako nga pala yung kumanta ng EMPILIGHTS at nasa Batang Quiapo rin ako. Kami ang Tondo Gang. Yeah!
Yeah! <laughs> Anong sinadya natin dito, boss? Ilatag mo ang storya. Tirahin mo.
Yon, ah, ako nga pala si Jonas ng Fliptop at nandito ako ngayon sa Spex Appeal para ipaayos ang iPhone kong muntik nang mag-disappear dahil nagalit sa akin si Missus Sa mukha ko yung iPhone hinagis. Pumutok siya na para bang kwitis nung narinig niya'y mali-maling chismis. Alam nyo ba, dalawang pisngi ko na maga na para bang mudya ko. Mas nag-alala pa siya sa iPhone kaysa sa mukha ko. Mabuti na lamang at nandito ang Spex Appeal para isurvive ang iPhone kong mahal. Papalitan nila ng brand new battery at L C D na talaga namang magtatagal. Kaya mga par, kung meron kayong problema sa iPhone nyo at hirap, syempre alam nyo na ang gagawin, dumiretso dito sa Spex Appeal Shop. Yeah!
Yeah! Hayop! Nadamay pa si Mojako ah.
<laughs>
O sige, wala akong masabi sa storya mo. Bigyan mo kami ng ilang minuto, gagawin namin cellphone mo. Kami na ang bahala.
Ayun, sige, boss.
Let's go!
Yeah!
Spex Appeal, Spex Appeal, Spex Appeal. Isa sa pinakamahusay na gumagawa ng iPhone. Spex Appeal, Spex Appeal, Spex Appeal. Pinagkakatiwalaan kung usapan lang ay iPhone. Sumasakit na ba sentido mo sa kakaisip kung saan papaayos sipin mo? Aba teka muna, easy bro, Spex Appeal ang nararapat at naririto. Di ka magsisisi dito sa pagpili mo. Ano mang sira ng iyong C P, mafi-fix nito. Hindi ka dapat mangamba at malito. Lahat ng pyesa ay bagong-bagong mabibili mo.
Yeah! Yeah! <laughs> Yeah! Parang gago lang. <laughs> Ito na yung cellphone mo. Pinalitan namin yung L C D niya. Wala na kasing display.
Yun. Oo.
Kasi sabi mo, sinampal sa'yo yung cellphone mo.
Oo, kasi tinesting ni Missus kung anong mas matibay, yung iPhone o yung mukha ko.
Ano bang chismis yun? Kasi may nabanggit ka kanina, may kakaibang chismis, kaya ano.
<laughs> Oo, sabi niya may kasama daw akong lalaki.
<laughs> Lalaki. <laughs> Kaya wala. Okay.
Oo, nagalit siya, may kasama daw ako ibang lalaki. Misis kasi.
Ah, at least lalaki, di ba? Ano, tapos na, bakit ka nagalit?
Oo! Ewan ko dyan kay Missus eh.
Lalaki naman yun.
Oo, seloso yan masyado eh.
Kaya pala, tulad ng isang client namin, isang araw, ba't nagagalit yung jowa, eh macho naman yung kasama.
Oo.
<laughs> Ito na yung cellphone mo, pati battery bago na, kaya pang madiinan na yan.
Yun, sir.
Eh, ano mo nga, pakita mo.
Yun! Diba? May bago na namang ibabato si Missus Andito kasi yung mga picture ng ano ko boss eh, ng ah, panganay ko eh.
Okay. Ayun na.
Yun! Solid dito si Spex Appeal. Rekta na kayo mga tropa pag gusto nyo magpagawa ng iPhone nyo. Kahit ano, iPad, basta Apple.
Yes.
Rekta na sa Spex Appeal. Yeah!
Ciao.
Ay maayos at di ka madadala. Tiwalang bibigay ninyo ay di mawawala. Maliit na diferensya ay hindi nalalala.